But sa lahat ng mga Pilipino sa buong mundo, na kayo ay gising. Kayo ay nagmamahal sa bayan at hindi kayo bulag na nakikita na ninyo na ang presidente natin ay authenticated cocaine addict. The people of the Netherlands, I would like to let you know that our the President of the Philippines, Ferdinand Marcos Junior, is authenticated cocaine addict. Why? I got uh, the video authenticated in California. Kaya nga sabi ko sa inyo mga kababayan kanina sa vlog natin, meron ba kayong mga uh, posters na bangag si Bangag? Hindi kayo nakapaganda. So, um, ako po ay dating supporter ng Marcos Junior na umasa sa Unity Team na baguhin or bangon ng Pilipinas hanggang sa ako ay uh, nagising sa katotohanan. Actually, during campaign pa lang, nakita ko na ang talagang pagiging ahas ni Liza Tanas. Bakit kamo? Noong April twenty twenty-two, nung ako ay napunta sa campaign na parang katulad dito, no? Nakita ko na yung hindi magandang uh, pangitain, kaya minessage ko siya kasi personally, nagte-text kami, sabi ko sa kanya, uh, Hitad. <laughs> Hindi ko matawag yung pangalan niya. Sabi ko sa kanya, Hitad, ngayon pa lang napapaligiran ka na ng ahas. Hindi ko akalain siya pala yung ahas. So hanggang sa nag-expose na po tayo, nag-expose ng kanilang mga kasinungalingan. So ano ang reward ni Maharlika? Kaso! Four cases na final sa Los Angeles, California, civil cases. Apat po, ginagastos ng gobyerno ng Marcos ang pera ng bawat O F W, bawat Pilipino para gipitin si Maharlika, para gurgurin ako dahil galit na galit sa ating isinisiwalat na katotohanan, lahat ng katiwalian, magsimula sa smuggling, kidnapping, look at now, ang ginawa kay uh, Pangulong Duterte, Turkey extraction na ayaw i-report ng mainstream media, dalawang minor de edad ang pinacilitate ng Marcos Junior, Liza Tanas, former D F A Secretary Teddy Boy Locsin Junior at kanyang asawa para ilig, uh, pinalabas na legal extraction, pero it was illegal extraction ang ginawa sa dalawang minor de edad sa Turkey. At yan po ay available na yan sa uh, mga social media, yung issue na yan, uh, for two years na. And finally, yung uh, biktima, mother, distressed mother ay lumabas na. Kaya po, sabi ko sa aking mga vlog, hanggang sa huling patak ng dugo ko, lalabanan natin ang mga sindikato. Yes! Andiyan na yata ang ating uh, Vice President. Yes! Mga palangga! Duterte! Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Ayan na. Ay, akala ko si, akala ko si Inday! <laughs> Okay, tuloy na natin mga palangga. So, gusto ko lang kayong pasalamatan, Senator Robin Padilla. So, gusto ko lang pasalamatan kayong lahat dahil nung ako ay nag-expose, akala ko nag-iisa lang ako. Hindi ako sumuko. Ang sabi ko nga sa inyo, mga jutang Jinina, gumising na kayo! And now, andito tayong lahat, hindi lang sa Netherlands, kagabi sa Vancouver, Canada, buong mundo gumising at pinakita ninyo sa Marcos administration na hindi kayo sang-ayon sa ginawa kay Pangulong Duterte at hindi kayo sang-ayon sa lahat ng kanilang korupsyon, kabulastugan at lahat ng kaj- kadyutahan. May censorship ba dito? Sorry ha. I'm just being me. Alright? Walang sugar coating. But ganun pa man, uh, lahat naman kayo halos nanonood ng ating vlog, no? Pero gusto ko lang mabigyan ng emphasize, mahal pala makipaglaban sa katotohanan. Imagine nyo, isang ordinaryong maharlika na lumaki sa isang payak na pamumuhay, umaakyat lang ako sa puno nun eh. Tapos gusto akong gurgurin ng isang makapangyarihang berdugo. Dahil isa lang ang buhay natin. Kung mahal nyo yung bayan nyo, mahal nyo yung inyong mga uh, anak, yung mga kinabukasan nila, huwag tayong sumuko sa pakikipaglaban. Sanay po kasi tayo sa Pilipinas na kapag kongres, congressman, mayor, natatakot tayo na gano'n eh. Kasi sinisindak tayo. Pero ngayon po nakikita ko ang tatapang niyong lahat. Dahil yan ang tunay na Pilipino. Maging matapang. Bakit naman tayo matatakot sa mga adiktus na sumisira ng kinabukasan ng bayan? Imagine nyo isang maharlika, apat na kaso. Sinong gumastos? Dalaw, actually, dalawang designers ang nagkaso sa akin. Yung isa dati ko pa tinulungan. Thank God, case dismissed with prejudice. Three cases I'm still fighting. Alam nyo, bago pa ito ginawa kay Pangulong Duterte, itong extraction, kay Inday Sara, impeachment, naibulgar na natin to twenty twenty-three. Well, ako yata mas nauna akong kinasuhan kaysa kay uh, Vice President Sara Duterte. But anyway, eto yung kanilang O-plan. Eliminate the enemies. Ang tawag nila sa atin na mga kritiko at gusto lang natin magkaroon ng magandang buhay ang ating bayan sa Pilipinas ay mga enemies. Paano maging enemies itong mga O F W na nagsusumikap dito, naghahanap buhay para magkaroon ng magandang kinabukasan ng kanilang mga anak, kaysa sa mga nakaupo sa Malacanang na walang ginagawa kundi ang suminghot?
Jotang Sinila, ilaban ng Pilipinas! Bring P R R D home! Huwag tayong sumuko! Huwag tayong matakot sa mga diktos! Mahalin natin ang Pilipinas, ipaglaban natin ang ating Vice President at Pangulong Duterte at lahat ng mga nagmamahal sa ating bayan. Thank you very much.
Salamat, Maharlika Boljakera! Sino ang mahal ng masa ng Pilipino? Sino ang mahal ng mga tao dahil binigyan tayo ng buhay na maganda? Binigyan tayo ng serbisyo na deserve ng mga Pilipino.